Po ginagawa namin sa mga bumibisita rito.
May tagakayod, may tagatahib.
May taga-kayod, may nagtatahib. <laughs> Ganyan po ginagawa ng mga bumibisita rito sa bahay namin.
Parang tala.
Sa aming nayon.
Ay, nay, may karayom nakita.
Nami karayom. Ito, nakita ni Mona.
Oh, galing Bicol yan.
Na may galit sa'yo.
May galit sa akin yung nagbigay niya.
<laughs> Ito po nangyari. Ay, magpakita ka, huwag ka mahiya.
Hindi pumasa sa Q. Mona!
Mona, magpakita ka.
Ha? Ay, Novi, hindi pumunta, hindi pumasa sa Q C yung karayom. <laughs>
Langiya, may karayo.
Buti nakita ni Mona. Oh.
Oo.
Nahanap nga namin yung sinulid eh.
Ah, magtahib ka, dali.
Wala nang bato. Mona ang bato. Hmm?
Ah, ganyan.
Kay Mona.
Ah, ang galing oh.
Mangangati. Tapos lahat ng bubok na kay Mona. <laughs>
Kaya po ginagawa pag bumibisita kayo dito, ha?
Ito, ano ba to? Makina versus mano-mano? Ang sexy naman ang kumakayod, no?
Yeah.
Wala na si Mona.
Ano eh?
Oo nga eh, no.
Probinsyang probinsya. Panindigan mo yan, Mona. Ilan yan? Ay, ilan ba yan? Walo pa yan, ha? Pito pa yan, ha? Panindigan mo.
Usapan tao yan, ah.
<laughs>
Magkano po ba rin?
Ano ba yan, huy? Ako na nga lang.